Hiyas ng Pampanga State University's Festival Queens, ipinagdiwang ang kultura at kagandahan. Bilang bahagi ng pagdiriwang ng World Tourism Day twenty twenty-five na may temang Hiyas ng Pilipinas, Celebrating Culture for Sustainable Future, isinagawa ng College of Hospitality and Tourism Management ng Pampanga State University ang patimpalak ng mga Festival Queens ngayong ika-sampu ng Oktubre sa Doctor Ernesto T. Nicdao Sports Center ng Pampanga State University.
C H T M ng Pampanga State University, ipinagdiwang ang World Tourism Day twenty twenty-five. Ipinagdiwang ng College of Hospitality and Tourism Management ng Pampanga State University ang World Tourism Day noong ikawalo hanggang ikasampu ng Oktubre na may temang Hiyas ng Pilipinas, Celebrating Culture for Sustainable Future. Layunin ng pagdiriwang na ipakita ang yaman ng kulturang Pilipino at hikayatin ang mga mag-aaral na maging tagapagtaguyod ng makakalikasan at responsableng turismo. Ibinida ng mga mag-aaral ng C H T M ang kanilang talento at pagkamalikhain sa iba't ibang aktibidad gaya ng Festival Dance Competition, Festival Queens, Bawat kalahok ay nagsuot ng makukulay na kasuotan na sumasalamin sa kultura at tradisyon ng iba't ibang rehiyon sa bansa na nagbigay saya at inspirasyon sa mga manonood. Ang matagumpay na pagdiriwang ay nagsilbing paalala na ang tunay na hiyas ng Pilipinas ay ang mga taong nagmamahal at nagsusulong ng makabuluhang pagbabago para sa isang napapanatiling kinabukasan.
I'm Alexa Diane Due Miranda, Miss Sinukuan twenty twenty-five. Actually, I was nervous earlier kasi nag-stutter ako dun sa ginawa ko kanina, which nakakapagod talaga. And I didn't expect na mananalo talaga ako. But I know I'm doing my best. Actually, the culture and heritage here in the Philippines is really important daw. And feel ko this event will help us, especially in social media. Social media is a huge platform na makakatulong for our culture and heritage.
Tapos, ayun lang po. Thank you so much. And lastly po, I just wanna ask um, your name po and your festival po na napanalunan niyo po. Ang patimpalak ay isa lamang sa mga aktibidad na nagbigay buhay sa pagdiriwang ng World Tourism Day sa unibersidad na patuloy na naglalayong isulong ang sustainable tourism at cultural appreciation sa mga kabataan sa Pilipinas. Yaku ing kekayung kayantabe, Summer Chantel Tolentino ning Pulsu ning Pampanga, magbalita.